Pinuna ni Vice President Sara Duterte ang pagsaksi ni Pangulong Bongbong Marcos sa pagsira sa halos sampung bilyong pisong halaga ng iligal na droga, kabilang na mga nasamsam na shabu na palutang-lutang sa karagatan. Tanong ng Vice Presidente, trabaho ba ng Presidente ang pagsira sa ebidensya? Tinawag niya itong photo opportunity.
Trabaho ba ng presidente ang sirain ang ebidensya ng ano? Hindi yan trabaho ng <coughs> Hindi trabaho ng presidente ang mag-photo op sa nahuli na drugs at mag-photo op sa pagsira ng nahuli na drugs.
Ang tinig ni Vice President Sara Duterte, agad namang naglabas ng resibo ang Malacañang sa pagdalo din noon ni dating Pangulong Duterte sa pagsira sa mga nakumpiskang iligal na droga noong twenty twenty.
Hindi po ito pang photo ops lang. Ito ay nagsisilbing babala sa mga kriminal. At uh, nagsisilbi rin po itong uh, inspirasyon sa taong bayan na nagnanais na masawata ang illegal na droga. Baka nakalimutan po ito ni Vice Presidente. So ang pagtatrabaho po naman ay hindi dapat itago, dapat nakikita ng taong bayan.
Ang tinig ni uh, Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro.